Ngayong panahon na naman ng tag-ulan at marami tayong exposure sa iba-ibang sakit, uh, napili naming pag-usapan itong leptospirosis kasi malaking panganib ang pwede nitong idulot sa ating uh, katawan, no?
Hmm.
Pwede natin itong dumating sa point na pwede nating ikamatay ito, no?
Ika- ay, okay. Nakakamatay ang leptospirosis.
Oo.
Pero Doc, umpisahan po natin, paano po ba nakokontract or nakukuha yung leptospirosis? Kasi isa sa mga pinaka-common na dahilan na alam natin, usually sinasabi, sa baha nakukuha, sa tubig na may leptospirosis. Pero ano po ba talaga yung lahat ng possible ways para mahawa, makakuha ng leptospirosis ang isang tao?
Hmm. Uh, ang baha kasi ay pwedeng makontaminate ng ihi ng daga, no?
Mm-hmm.
Kasi ang kadalasan ng infection na to ay nasa daga, no?
Mm-hmm.
Sa mga rodents, no? Kaya pagka ano, uh, bumaha, usually nagtatago sila sa mga ilalim ng sa mga kanal, no?
Mm-hmm.
So pwede nilang ikamatay yun pag, pag napaihi sila, tapos yung bacteria na ano na Leptospira bacteria, uh, spirochete ito eh.
Mm-hmm.
Uh, parang related siya sa bacteria ng syphilis.
Okay.
Pareho sila ng itsura, no?
Mm-hmm.
Spirochete, no?
Mm-hmm.
Kaya yung mga uh, pag pumunta yung bacteria doon sa katawan natin, dumaan sa sugat or nainom ng, ng lumusong sa baha, pwede siya magkasakit ng leptospirosis.
Pero Doc, curious po ako, ito po bang leptospirosis talagang yung mga daga lang yung pwedeng makapag, kumbaga yung maging carrier nito tapos ihahawa dun sa tubig o dun sa baha kapag lumusong tayo sa baha?
Ah, pwede rin ng ibang hayop.
Mhm.
Pwede rin nga rin yung aso, pusa, ano, pwede rin.
Ah, talagang mas sikat lang po itong mga daga.
Oo, oo, sila lang kasi talaga ang ano, uh, nandoon sa, sa kanal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sila yung nabubuhay doon sa ilalim.
Okay. Pero Dok, sa mga tao naman na nagkaroon ng leptospirosis, ano naman yung napapansin po natin mga sintomas kapag meron ng leptospirosis ang isang tao?
Hmm, kadalasan kasi parang trangkaso lang eh.
Ay, okay.
Oo, pwede rin siyang may sore throat, masakit ang katawan, tapos maya-maya namumula na yung mata.
Mm-hmm.
No?
Mm.
Pero very prominent yan ay yung sumasakit yung muscles niya.
Mm, okay.
Particularly dito sa sa binti.
Mm.
Oo.
Dahil may, meron po bang dahilan dahil sa binti po ba pumasok yung leptospirosis bacteria or hindi naman related po doon?
Ah, hindi naman. Hindi naman. Manifestation lang niya yon.
Yung binti po lang po talagang nauna.
Pwedeng sumakit din sa likod, no?
Okay.
Kaya lang pagka yung tinatawag namin calf tenderness, prominent yon.
Mm-hmm.
So, para maagapan mo siya, kailangan meron kang high index of suspicion.
Mm-hmm.
Uh, once na may lagnatin, uh, wag mo siyang i-dismiss as ordinary environment, ordinary viral infection lang kasi kala mo may sore throat lang, no?
Mm-hmm.
Pwede mo rin siyang entertainin lagi, no? Kasi pagka nahuli ka, Doon nagkakaroon ng complication.
Hmm. Kasi sabi niyo nga po bacterial siya. So kunyari may mga may mga kasambahay po tayo na nagkaroon ng ganitong sintomas, meron na pala siyang leptospirosis.
Mm, bacterial.
Tapos hindi naagapan kasi iniisip na nga po ng iba na lagnat lang. Eh usually yung mga lagnat minsan, Dok, parang pinapalipas lang na itutulog lang, ipapahinga.
Mm.
Kapag maulan, yun yung lagi nila sinasabi na, ay, normal lang
'Di ba? Oo.
Oo.
Oo,
magkalagnat.
Oo,
nilalagnat lang.
Oo.
oo.
Pero hindi natin alam lep- leptospirosis pala.
Oo.
Ano po ba yung mga risk kapag po hindi ito nagamot?
Oo. Ah, pagka kasi dumating na sa point na nanilaw na yung pasyente,
Mhm.
Mhm.
ah, maaring kumalat na siya, pumunta na sa liver, no?
Mhm.
Jaundice ang tawag doon, naninilaw siya, tapos yung hirap na siyang umihi, kumukonti yung ihi.
Okey.
Ah, pag kumukonti ng ihi, apektado na ang kidney, ganyan.
Hmm.
Mabilis siyang kumalat.
Okey.
Okey.
Kaya kailangan agad-agad dadadala siya sa doktor para mabigyan ng I V antibiotics.
Hmm.
No?
Dok, mm.
Antibiotics kailangan.
Oo.
Dok, yung sinasabi niyo pong mabilis na pagkalat, may i-expect po kami na like oras? Talagang ito yung time frame na kapag kailangan in five hours or three hours, kailangan ma- ma-address na to.
Oo. Oo. Or ano talaga immediately, kailangan
Okey.
Okey.
madala ka agad. Kasi in, in a matter of hours, pwede maging acute yung kalagayan niya.
Mhm.
Pwede mag-deteriorate ang pasyente. Kaya,
Mabilis pala.
Sobrang bilis.
kaya eh, yung antibiotics kasi hindi agad tumatalab eh.
Mhm, mhm.
Hmm.
Ah, bibilang pa rin ng oras, kaya preferred na ang I V pagka naninilaw na. No?
Okey.
Pero ano pa rin, ah, mayroon din namang mild manifestation, mi-, mild, ah, presentation, no?
Mhm.
Nagre-range yan from mild, moderate to severe, no?
Mhm.
Ang kinatatakot natin yung severe, no?
Mhm.
Okey.
Yun ang pwedeng, oo.
Mahirap na ba yun, Dok? Talaga pag nasa severe, mahirap ng agapan or wala na talagang pag-asa, gano'n?
Ah, meron pa rin naman.
Ah, oh.
Actually, nung, nung Ondoy, may mga na-admit ako na wala ring mapasukan, kahit sa ward lang na
Meron naman, oo.
Yes.
ma-manage naman.
Oh, na.
Bibigyan ng, ah, maraming fluids,
Mhm.
Mhm.
bibigyan ng mga pampa, pampataas ng blood pressure, ganyan, tsaka full dose, high dose antibiotics, no?
Ayun, kailangan talagang pumunta sa doktor.
Oo. Nakasurvive naman siya, no?
Mm.
Wow.
Pe yun nga po, sa mga may mga leptospirosis naman, Dok, ano naman yung ine-expect nila ng mga treatment and medication para sa mga ganitong pasyente?
Ah, unang-una pagka may prophylaxis, no, tinatawag, pagka lumusong ka sa baha, kahit wala kang sugat, maganda uminom ka na rin ng, ng ang protocol ngayon, doxycycline.
Mhm. Mhm.
Ah, oh, before pa lang.
Before pa po 'yan.
Ang pagka, pagkalusong mo, pagka hindi mo naiwasan, napalusong ka, iinom ka na agad.
Mhm. Mhm.
Kung wala ka naman sugat, siguro one dose lang ng, ah, two capsules a day ng hundred milligrams doxycycline, sapat na.
Okey. Mhm. Mhm.
Pero pag may sugat ka, ah, two hundred milligrams a day doxycycline for three to five days.
Hmm. Ah, pang matagal kung meron kang exposed na
Pe-
Mm.
sugat at lumusong sa baha.
Mm.
Pero Dok, di ba itong mga gamot na to, kailangan po ba to ng reseta bago po mabili ng mga pasyente, ay, ng ating mga kasambahay?
Ah, oo, pero ano kasi, ah, lahat ng antibiotics ngayon humingi ng reseta eh.
Oo nga.
Kaya nga ang hirap eh, bigla may
Mm.
Opo.
lalapit sa akin, isang pamilya, uh, resetahan mo bawat
Di sila nakati
Mhm.
isa, no?
mm.
Eh, siyempre, <laughs> babayad pa sila ng konsulta. So, medyo libre na.
Yes po.
Bigyan na lang natin
Ah.
Mhm.
ng, ano, ng gamot.